Hello mga kaani, kumusta? Magandang umaga po sa ating lahat. So for today's video ay magbibigay ako ng kaunting kaalaman kung paano ba masolusyonan or paano ba maiwasan ang bulatok disease sa banana. Ikaw ba ay masipag magtanim? Or marami ka na bang tanim ngunit ang saging mo ay nagkaroon ng bulatok na disease? Kaya panoorin nyo ang video nito. Sana makatulong ito ng konti para hindi sayang ang iyong pagsisikap. Let's go!
Bago pa man tayo magpatuloy, alamin muna natin kung ano ang bulatok disease, kung saan galing ang bulatok, lalo na sa Cardaba variety. Ang bulatok ay karaniwang makikita lamang sa Cardaba variety. Ang bulatok ay galing sa mga insekto na umaatake during flowering stage.
So ngayon mga kaani, paano ba natin masolusyonan or paano ba natin maiwasan ang bulatok lalo na sa Cardaba variety?
Dapat panatilihing malinis ang paligid sa inyong banana farm at iwasan ang pagdami ng mga damo para maiwasan ang pagdami ng mga insekto at magpaaso paminsan-minsan. Pangalawa ay ang regular na pag-spray. Sa mga backyard type ay bihira lang akong makakita na mag-spray sa kanilang banana, pero sa plantation ay regular nila itong ginagawa. Ang pangatlo ay ang pagbalot sa bunga. Ang tanong mga idol, kailangan ba talaga natin na balutin ang bunga? Sa tingin ko kailangan para makasigurado tayo na quality ang bunga sa ating saging at para makabenta tayo ng medyo mahal. Mayroon tayong dalawang paraan sa pagbalot. Una ang paggamit sa lunggo type na pagbalot. Sa paraan na ito ay hindi na natin kailangan pang umakyat sa puno ng banana. Pangalawang paraan sa pagbalot ay ang manumanong pagbalot. Sa paraan na ito ay kailangan natin akyatin ang puno ng banana para maibalot at maitali ng maayos. Kailan ba ang timing sa pagbalot? Ang pagbalot ay kapag lumalabas na ang bunga or kapag namulaklak na ang saging. Simula sa pagbalot, after 1 month mga idol ay pwede na natin kunin ang sako na nakabalot sa bunga. Safe na po ito sa bulatok disease.
So yun lang mga kaani, sana ay may natutunan kayong konti sa aking video. Hanggang sa susunod, maraming salamat sa panonood. Bye-bye!